RP Kaduan Flash Report.
Ating Pangulo, nais lang po namin ipakita ang datos ng ating accomplishment sa panahon po ng ating Pangulo, kaugnay po sa ating pong anti-drugs operations po. Ang ating pong anti-drug operations, ito po ay ating comparison po sa panahon po ng nakaraang administrasyon at po sa panahon ng ating mahal na Pangulo Bongbong Marcos. Ito po ay comparison na nanggaling po, ang source po nito ay sa DO, na kung saan po na ang period na July 16, 2016 up to May 17, 2019, ang nakuha po ng halaga ng lahat po ng droga sa operation ay 14.3 billion plus. At kung ikukumpara po natin ito sa same period, magmula po ng July 2022 up to May 2025, na may kabuuan po na 43.8 billion plus. So ang difference po, makikita natin kung gaano po ka-effective yung ating pong anti-drug operation sa panahon po ng ating mahal na Pangulo Bongbong Marcos, na kung saan may pagkakaiba po na mahigit. Ang difference po natin ay 29.4 billion plus po.
RP Kaduan Flash Report.